What's up everyone? My name is Slans Altarios and welcome back to my YouTube channel. So ngayon po guys is lalabas po kami together with Sam. Ayan po siya. So ayan, nakabihis na po siya, naka-two. And also Omar, kasama po namin. So,
Ayan po guys, si Omar, nagbibihis na po. Pakita mo, mag-hi ka sa video ko.
Hi everyone! So ngayon susubukan po namin lumabas na ga- ganitong oras, mga siguro mga alas diyes ngayon.
Yeah.
On the way alas diyes na kasi sabi nila bawal daw lumabas ng ganitong oras. So ngayon, think positive muna tayo guys.
Yes. So susubukan namin lumabas kung ano po yung uh, mangyayari sa amin. Pero pag walang mangyari sa amin, so pwede na kayo lumabas, sabi ni Kim Chiu, di ba?
Oh, pwede na, ay pwede na palang lumabas.
To subscribe my uh, uh, YouTube channel, uh, Jersam Pagayao. Okay guys. Once again, uh, don't forget to subscribe my YouTube channel, Jersam Pagayao.
so ito po guys, nasa labas na po kami. Ayan, lalabas na ako. Ito po yung sabila namin. Ayan yung kasama ko. Ayan, nasa labas po kami. Ayan. Lalabas na po ako guys. Dito sa accommodation namin. So ayan si Sam, nagpi-picture. So ayan si Sam. Po guys, nasa labas na po ako ng bahay namin. Ayan po. So gabi po, time check is uh, ten P M Kakatapos namin magtaray, so pupunta kami ng Bakala dahil may bibilhin si Omar. So ito po guys. So ayun si Sam. So wala namang mangyari guys. Pwede naman kayo lumabas kahit gabi. Basta aware lang kayo sa mga mutawa or police. Kasi pag makita nila kayo, huhulin kayo nila. So be careful na lang guys.
Ayan, nakatug po siya guys.
So pupunta kami guys sa kabilang Bakala.
Yes.
Ah, medyo malayo sa amin. So pa team positive po tayo.
Yes. Ayan, gabi po guys. O, tingnan nyo. Sabihin mo na nasa gabi tayo lumabas.
Ngayong gabi po, nakikita niyo naman, gabi na kasi yung ulap maitim.
Yes.
So pupunta kami ngayon sa Bakala kasi kahit nakakatakot, team, team positive.
Think positive tayo guys.
Kahit nasa all around may mga pulis. May banta.
Baka hulin tayo nila. Hindi tayo mahuli nito.
Mahuli, mahuli. Eh.
So guys, nandito po kami sa Riyadh po, sa Riyadh K S A guys.
Tawid tayo.
So sinubukan naming lumabas. Kung totoo talagang mahuhuli kami or hindi.
So wag ka mag-live. Bawal yan. Mag-vlog yung isa. Magla-live naman ako ba? Eh, ikaw lang, ang marami, bawal. Mag-ano ka lang.
Lapit na po kami sa Bakala.
Kaya namin to, walang suko.
Walang sukuan guys. So yun, baka pulis yun. Pulis yun. <laughs> Kasi Sam. So medyo nakakaramdam po kami ng takot guys. Kasi ano yan, anong oras na? ten P M na kasi. So kakatapos lang namin magtarawi.
Factory.
So,
Pag lumabas kayo guys, so always check your uh, left and right kung may mutawa or police. Pag may police, anong gagawin nyo? Tatakbo kayo. Police yan? Indian police.
so paano kung nakita tayo ng pulis, lala- lalabanan natin? Ha? Anong gagawin natin guys?
Huwag kayong magpahalatang takot kayo. Ganun lang yun.
So guys, napakatapang po naming tatlo kasi lumabas po kami. Medyo malayo po sa accommodation namin sa labas po.
Ayan po.
Pag may pulis, tatakbo ka. Wag! Huwag kayong tatakbo.
Sobrang takot na po kami guys. Ayan yung kasama kong dalawa. Natatakot na po sila. Dahil baka kasi ano, matsyempohan kami ng pulis.
Sumugal lang kami kasi yung isa dito, mamamatay hindi yan sa hindi ah.
At ano, <clears throat>
Saglit lang ito.
bibili kasi ng sigarilyo yung kasama ko. Kasi makakasuka na daw ng crocodile.
Oh, may flight kanina pa sa uh, Pilipinas.
Katakot guys.
Flight ay four hundred seventeen.
Bilisan natin kasi baka may pulis sa likod natin. So yun guys, uh, malapit na po kami sa Bakala. So medyo binilisan po namin yung paglakad namin dahil parang nakakaramdam kami po ng takot. Kasi baka mahuli kami ng pulis. So baka hindi na kami makauwi sa Pinas. So yan si Sam. So bago kayo lumabas guys, so always wear mask and gloves. Pero hindi na po kami nag-gloves. So finally, nandito na po kami sa Bakala. Ayan po. Nasa store na ako. Nasa Bakala na. So, tingnan natin. Ayan si Omar, bibili ng sigarilyo. Yes. So ito po yung mga kanila guys. May mga ice cream ito. Ice cream. Yan. Yan po ang loob ng Bakala guys. Yes. Ano binili mo? Yan. Yan binili ni Sam. So,
Bibili ni
mabibili po ako ng milk kasi ilang week na hindi na ako nakapag-milk. So I'll try this one. Mother. Then, ano pa bibili mo?
So may mga ganito. Wait lang. Kaya bibili ng kan? Ganito. Ha?
Gusto mo pang subukan mo na. Yan na lang.
Magkano? Magkano? Andrea, eh, hindi.
one riyal?
Alala ata yan kasi maliit eh.
Ha? Mahal na.
Ano ba? So, bibili ako ng Doritos. So, magkano? seven S R na lang. Yes. How much?
Ay, ito na ako na yun. Sabi na din na
Oh. How much?
nineteen.
Ha?
nineteen.
nineteen.
Wala na sa akin na yan. Magkano ito lahat sa akin?
Hmm.
Sosa.
fifty, eighty. Change.
So hi guys, ngayon uh, nandito kami ngayon sa Bakala at uh, bumili kami ngayon ng mga kailangan namin. So ngayon, hindi kayo makapokus kung ano bibili namin kasi inisip namin yung pulis eh. Kasi baka, sana wag naman.
Ito. Ito guys, nabili namin.
Ayan o, nasa Bakala kami ngayon. So sana man walang mangyari na hindi maganda. So, pagdating
So ito, lalabas na po kami guys. Ano nabili mo, Sam? Ayan, nabili ni Sam. Tsaka ito po yung nabili ko din. Ayan, so lumabas kami, lumabas kami.
Hindi tayo lumabas, pumasok.
Pumasok lang po kami. So hindi namin pinalo si Kim Chiu. Kasi sabi niya bawal lumabas.
Pero nag-comply kayo, may, may gloves kayo, may cap, mayroong mask, pwede na kayong lumabas.
Pero nag-comply kami. Oo. Yes. Yes. So,
Ayun guys, so pwede na pag lumabas. Pag may face mask ka, gloves, tsaka nakakap, pwede po kayong lumabas. Bilisan natin. Baka may pulis.
Pag may pulis, papasok talaga ako dyan, oh.
<laughs>
Ayun, oh. Sabi mo, dyan bahay na, dyan tayo matutulog. Tapos babantayan tayo twenty-four hours. Nakakamiss na sumakay ng eroplano. Gusto ko nang sumakay ng eroplano. I-live mo yun, oh. Ayun, oh.
Asan?
Yun, eh. Eh, ano mo, bro.
Hindi ba?
so malapit na po kami sa Sakyan namin guys.
Ayan guys, dito na kami. So hopefully, alhamdulillah kasi naging success yung paglabis, pagla, naging success yung paglabas namin. So walang nangyari sa amin. So nakalabas po kami ng ano, ah, walang problema. Ayan po guys. Ayan. Dito na. So ayan po guys. So ayan po. So nasa loob na kami ng accommodation namin. Ayan, nasa loob na kami. Ayan. Lumabas lang po kami. Ang pinaka-importante po is uh, nakabili ng sigarilyo yung kasama namin si Omar. So finally, nandito na po kami. So ayan, ito po yung room namin. Ayan. So ayan po. Pasok na po ako. So ayan guys. So nandito po ako sa kwarto. So ito na po yung nabili ko. So dito lang po magtatapos yung video ko guys. So maraming maraming salamat and thank you for watching.